So ayan, so isang magandang umaga po. Good morning at welcome back sa ating YouTube channel. So mayroon po tayo ngayong ginagawa rito. Ito po yung kung makikita nyo dun sa video ko na sa Reels ko yata in-upload yun sa Facebook. Ito po ay yun sa Hail na 60 BTU na aircon na pinuntahan namin doon, wala naman silang scaffolding. So tinanggal na lang po ng mga musasa at dito na lang po dinala sa company namin. At ito po siya. Ayan guys, yung ating gagawin ngayon, ito, dinala sa atin sa customer to. Dinala ng customer. E8. So ito siya. Tinesting nga natin bago natin palitan. Ayan. So ito, lumang modelo tong dry board na to. Kung makikita nyo, lumang modelo yun. At ito yung fan motor niya. So ngayon, i-convert natin to sa bagong modelo. Ayan, yung magpapalit tayo ng PCB. Ito yung ipapalit natin PCB. Ayan. So itong PCB na to ang ipapalit natin dito, at saka iba na rin pan motor. Yung pan motor na yan ang ipapalit natin. Okay, yan yung ating gagawin ngayon. Ito ginagamit kasi paubos na rin ito, nawawala na ng supply. Ang ginagamit ko naman ngayon, ito na. Itong modelo na to ang ikakabit natin. Ayan. So pwede riyan yan. 5 tons at saka 4 tons. Ayan. So kung mapapansin nyo, iba na yung clips nito. Ayan. Oh. So iba yung clips. Ayan. So, kaysa dito, ayan. Kung mapapansin nyo, ayan. So, iba yan. So, kung kuan, hindi mo maisasalpak yan dito. Ayan. So, kung kuan hindi. Yung iba naman, sabi naman doon sa Riyadh, sa Al-Khobar, pinuputol to at ito yung gagamitin na kuan na cubes para maipasok mo rito sa lumang kuan. So, hindi yan yung ginagawa ko. Pag may dumadating dito na ganyan, ito yung pinapalitan ko nitong dry board na to. Itong dry board pan motor. Ang ginagamit ko ay yung para dito talaga. Ayan. So ito siya. Testing yan. Ayan, so yung ganito yung gagawin ko, tinatanggal ko to, ang dry board na to. Meron na kasi akong sinampulan dito niyan. Ito kasi yung dito sa workshop. At ito yung sa customer, kung makikita nyo. Ayan sa customer. So ito, pinag-aralan ko rito sa workshop. Ayan. Ito yung original namin sa workshop at ito yung ginamit ko. Ayan, so tapos ngayon, yan na yan, yan yung ginagamit ko. So pag E8, kasi itong motor na to, ang ingay nito. Kaya isipin mo, pag magpalit ka ng bearing, hindi rin naman tatagal, 6 months lang, tapos na. Ito kasi yung modelo na to, maganda. Matibay. Ayan. So tatanggalin natin at paandarin natin.
Lagay natin yan. At ito dito. Dapat kompleto yung paglalagay nyo niyan. Tapos di ba pagka nagpalit kayo, baka maligaw kayo kasi dito may L1, L2. So ito kasi yan. Diretso kasi itong power na to. Dito mo siya ilalagay. LN yan. Ayan. Dito nyo susundan nyo na lang yung blue ay N, L, O. N, N pala yung blue. At saka yung red ay ayan. So ganyan lang. Ito wala. Hindi na natin gagamitin yan. Wala yan dito. Ayan. Ating ginawa, ayan. Kung mapapansin nyo, okay na siya. Ito yung ginamit natin. Dapat itong fan motor na to ang para dito. Ayan. Oh. Kasi, tapos, itong modelo kasi na to, bago yan eh. Ayan, so ito yung ginamit na natin. Pwede yan. Ayan. Compressor natin, nagmamalfunction na. At good na good na yan. Ayan. So ito yung ginamit natin. Yung iba kasi sabi nila sa Dammam, pinuputol to. Pinuputol. Ngayon, nung pinutol nila, ayan, kung makikita nyo, di ba, nakadugtong to. Oh. Ngayon, ito, pinutol din nila to. Ayan, oh. Tapos nilagay. At yun, nagkasira-sira na. Hindi ko lang alam, ha. Ito kasi pinaandar ko, nag-i-8 eh. Hindi siya umaandar. So ito na yung gagamitin natin. Ibibigay natin sa customer. Ito na. Ganyan na. Yung E8 natin tapos na. So ito, pwede rin to ang pan testing. Ayan, oh, pan motor. Parehas lang naman sila niyan eh. Ayan, oh, kung makikita nyo, ayan. Oh. Kasi pagka hindi mo kinumpleto yan, mag E86 yan. Ayan. Kasi dapat double yan eh. Ayan. Oh, kung makikita nyo dito, tinitesting natin. Kasi parehas lang naman sila ng wire eh. Ayan. Oh. Function na tayo. So ito, kami na ang magbabalik nito. Ayan oh. Ayan, mas boot na tayo. Ito, mag-i-heater ito kasi walang freon yung aircon natin eh. Compressor natin. Ayan, dito lang tayo sa workshop. Ramadan. Mataas pa naman to. Kaya ganun. Salam. Ayan, okay na. So, sabi ko sa inyo, mag-i-heater yan kasi nga walang freon yung aircon natin. Ayan. Wala siyang freon. Pero mamaya, mawawala ulit yung E3 na yan. 3 times yan na mawawala. Tapos steady na yan. Maya-maya mawawala na yan. Pag medyo lumamig na yung ko natin. Hanggang dito yan, dapat may E3. Ayan.
Ayan, E3, E3. So mamaya mawawala yan. So ganun po ha, pagka magpapalit kayo nito, halimbawa, ito nasira nyo, fan motor na to. Bumili na agad kayo ng bago. Yung bago ng ganito na PCB. Ayan yung modelo niya. Yan po ay para dito yan eh. Ayan, para sa ganitong modelo siya, yung malaki yung nasa loob yung box niya. Ayan. Na ito. So pwede nyo nang ilagay yan dito kasi pinag-aralan ko po yan eh. Ayan. Kasi tinitesting ko dito. Ito yung pinaka-sample ko niyan. Kaya malakas yung loob ko. Ayan. Kasi mayroon akong ginagawa dito sa workshop. Ayan. Sabi kasi nung iba, puputulin daw to. Katulad nito, ito. Pinutol nila at ang ikinabit ay yung ganong fan motor. Siguro nung pakaputol, ayun. Kaya nagkatirik-tirik na. Oh. So ito, okay na to. Kaya nag-E3 lang. Ayan. So okay na yung fan motor niya. So pagka nung dinala, maganda nga dinala dito eh. Ayan, makikita nyo dinala dito. E3 talaga siya, ano? I-off natin. Hindi mawawala yan. Kailangan reset yung power. So okay na yung ating pinalitan ng PCB ng bagong modelo po na PCB. Lumang ibang model yung indoor niya, tapos yung dry board ay ibang model din. Ayan. So ito yung pagkakaiba niya. Ayan. Ito po yung sa customer niya. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Pagkakuan sa customer. Ayan. So ito yung sa customer. Ito yung pagkakaiba niya, yung clips na yan. Ayan. At yung ginamit natin ay yung maliit na clips na. Ayan. So papalitan nitong dry board at saka yung fan motor. Ayan. Ayan. So okay na siya. Testing well done. Ayan. 16. Mashallah. Very good. Na po, natapos na natin yung ating ginawa ng nagpalit tayo ng dry board fan motor at saka yung fan motor po na original. Ayan. So, maraming salamat po at God first po. Una po ang Diyos.